Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pahayag uh, ng Palace Press Officer Usec Claire Castro tungkol sa plano ng iba't ibang grupo ng O F Ws na hindi magpapadala ng remittance <laughs> dito sa Pilipinas. Ang tawag nila Zero Remittance Week. So may pahayag po ang Usec Claire Castro tungkol nito. So sa Philippine News Agency, remittance stoppage won't just affect government, Palace warned. So may babala. Malacanang on Tuesday warned that the planned Zero Remittance Week by certain groups of O F Ws supporting detained former President Rodrigo Duterte could have repercussions beyond the government. Makakaepekto ito ng malaki, hindi lang gobyerno kundi beyond. Ano yung beyond? In a press briefing, Presidential Communications Usec and Palace Press Officer Claire Castro appealed. Ayun, nagmakaawa. First time ata na marinig ko na nag-appeal siya. Nagmakaawa. Appealed for calm after groups like Maisug Croatia in Europe bared plans about a supposed week-long remittance stoppage in protest of the arrest of Duterte by the Interpol and his eventual imprisonment in The Hague, Netherlands. Castro said the government was just enforcing the law in allowing the arrest of Duterte, who is facing crimes against humanity charges before the International Criminal Court for his bloody war on drugs. Ito yung exact statement ng Usec. Of course, mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat Pilipino sa ganitong klaseng isyo. Yan. Grabe, oh. Nagbago na ang ihip ng hangin ng ating Usec. Dati-dati matapang eh. Ha? Bardagulan. Palengke, palengkere style. Laban sa laban, sinisira ang mga Duterte. Pagdating dito, Zero Remittance Week, nako, kalmado na siya. <laughs> Mahinahon lang po tayo, mga kababayan.
Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. Anong batas? Eh, umiiral nga ang batas natin dito. Umiiral ang ating justice system. Bakit nyo ipinagkanulo ang dating Pangulo? Yun ang kinagagalit ng mga kababayan nating O F Ws. Nasasaktan po sila. Tignan nyo ha, yung sakit na nararamdaman nila, gumastos po sila ng malaki. Nagbiyahe galing sa iba't ibang bahagi ng Europe, uh, Amerika, gumastos ng malaki, nagbiyahe papuntang The Hague, Netherlands para mag-attend sa Grand Rally noong March twenty-three. Sana maintindihan po rin ninyo, no, na maraming nagmamahal na O F Ws kay P R R D. Makarelate sana kayo sa damdamin ng mga O F Ws. Kaya kung ganito ang naisipan nila, eh di, intindihin ninyo kung yan ang gagawin nila. O, dagdag ko lang ha, may mga sinasabi pa siya dito. Sana po ay maging patas. Anong klaseng patas ang sinasabi niya? Sana po ay maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan ang anumang pwedeng kahinatnan ng kanilang gagawin. Ah, talagang natataranta po sila. Natataranta ang palasyo. Uh, I'd like to make my statement clear. I am not calling, hindi ako nananawagan na ipatuloy. Naiintindihan ko ang damdamin ng mga O F Ws na nagplaplano niyan. Mas maganda, huwag sana. Huwag. Kailan kung yun ang gusto nila, edi respeto natin sila. May kanya-kanya po tayong pagpapahayag ng ano, <laughs> damdamin at saka yung corresponding aksyon. Sana po ay maging patas. Paano maging patas na nasasaktan nga sila eh sa kanilang pananaw. While Castro emphasized the importance of peaceful dialogue, she also pointed out the broader impact of the remittance halt, especially to families dependent on financial support from their loved ones abroad. Kung hindi po sila magkakaroon at hindi sila magre-remit ng kanilang Mga maaring ipadala sa pamilya nila, hindi lamang po gobyerno ang maapektuhan, pati ang kanilang pamilya. Of course, maapektuhan ang kanilang pamilya, but that's the risk. <laughs> Alam nila maapektuhan dahil pamilya nila eh. Kaya nga nag-O F W sila, nagtrabaho, malayo sa pamilya, para sa pamilya. Alam nilang maapektuhan ang pamilya nila. But then, dahil nga sa sakit na nararamdaman nila, it's their way of protesting. Sana maintindihan po ninyo ang saloobin ng ating O F Ws. Na kung gagawin man nila yan, it's their choice. Talaga pong maaapektuhan ang gobyerno pag ang gumalaw mga O F Ws. Uh, dito, Maisog, Croatia lang ang nabanggit. I don't know ang ibang mga O F Ws sa ibang countries kung may ganito ba silang balak. Malapit na po ang birthday ng Pangulo. Oh, anong sabi ng Usec Castro? Kantahan daw ng happy birthday. Kaya lang, galing ba sa puso ang pagkanta niya ng happy birthday o may halong, I don't know. Mga kaibigan,